Malaking tulong daw sa mga tsuper ang pisong dagdag pasahe. Pero naniniwala sila na hindi ito ang solusyon sa problema sa sunod-sunod na oil price hike. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Francis Orcio.
Nakatakda ng ipatupad ang taas pasahe sa traditional at modern jeepneys ngayong linggo. Pero ang makakatulong sa mga tsuper para madagdagan ang kita, ano naman kaya ang epekto sa mga commuters? Sa pwestong ito sa may Bagong Silang Caloocan, araw-araw na nag-aabang ng masasakyang jeep ang college student na si Dave. Ang 100 pisong baon kada araw, kalahati nito ang napupunta lang sa pamasahe. Malaking bawas daw ito sa baon niya lalo't bukod sa pamasahe at pagkain, may iba pang binabayaran sa eskwela. Kaya ngayong ipatutupad na ang inaprobahang 1 peso fare increase ng LTFRB sa pampasaherong traditional at modern jeepneys, no choice raw si Dave kundi maghigpit pa ng sinturon.
Para sa akin kasi mahirap. Eh, kahit sabihin natin piso lang yan, malaking halaga rin yun para sa aming mga estudyante.
Gayunpaman, naiintindihan daw niya kung bakit kailangang magtaas ng pamasahe.
Di ko rin naman masisisi kung yung mga drivers natin ngayon na humihingi talaga ng pagtaas kasi ayun, talagang mataas din yung presyo ng krudo natin ngayon and syempre kailangan naman din nila ng kikitain.
Para naman sa isang transport group na isa sa mga nagpetisyon sa fare increase, malaking bagay na ang piso pero naniniwala silang hindi ito ang sagot sa problema.
Parang band-aid lang ito eh, na solution para isa pa, ang fare hike kasi apektado rin ng mananakay. So siguro para mas masolusyonan yung patuloy na pagtaas ng petrolyo, mas maganda siguro ibasura na yung oil deregulation law.
Ayon sa Republic Act No. 8479 o Oil Deregulation Law, walang kontrol ang gobyerno sa presyo ng produktong petrolyo dahil ang mga pribadong kumpanya ng langis ang nagdidikta at nagtatakda ng presyo.
Kung ito ay maaalis o tuluyan ng ibasura ito, magkakaroon ng tsansa ngayon ang gobyerno natin na maibaba yung presyo ng ating petrolyo sa merkado.
Nakatakda ng ipatupad sa October 8 o sa linggo ang 1 peso fare increase sa buong bansa. Ang 12 peso minimum fare sa traditional PUJ ay magiging 13 pesos, habang 15 pesos naman sa modern PUJ mula sa dating 14 pesos para sa unang 4 na kilometro. Pero nilinaw ng LTFRB na pansamantala lamang itong taas pasahe alinsunod sa hiling ng mga tsuper sa gitna ng nagmamahal na krudo at lumiliit na kita nila. Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.